Akala nila hindi ko alam. Pag naubos to, syempre wala na yan. Nalaman ko dito pala nakalagay. Tulungan natin sila maglagay. Parang hindi sila nahihirapan. Free lang yan dyan. Ang cute ng mga ano dito. Free, free lang to dito. Ito yung mapaunin namin sa Disneyland. Babalik natin to para hindi halata.
Ate Mai.
O, ngayon, kakain ka ulit. <laughs>
Sino gusto mo kaya?
Pero ako kayo sa buhay, ha? Punta kami Disneyland, ang mahal eh. Magkano yun? four thousand nga. Ay, five thousand. Yun lang sinarch namin, five thousand dollars. So, pag nagutom yung mga anak ko, kunyari, ang layo ng bilihan. Tsaka mahuhuli ang pagkain, <laughs> sabihin natin. Dalawa. Sapat na yan, diet naman ako eh. Para may matira pang dalawa. O naka, okay na tayo ha.
Nor.
Hindi na kayo magugutom. Ewan ko na lang kung magutom pa kayo.
Mommy, sino po sila?
Oh.
Ay,
Ano, andyan lang sila.
nasaan?
Okay na tayo. Let's go, guys.